Amazing morning! So, gusto mo ba na magkaroon ng 50% lifetime discount sa tuwing bibili ka ng barley? And gusto mo din bang malaman kung paano ka magkakaroon ng extra source of income sa paggamit mo ng barley? Hi! So welcome! Pag-uusapan natin today kung paano ka magiging barley dealer, and ang ipepresent ko sa inyo for today ay ang lowest package namin na copper package. So make sure na tapusin mo ang video presentation na to para malaman mo ang mga benefits ng isang barley dealer. So we are in partnership with IAM Worldwide. Ang IAM Worldwide ay Home of Hope. Hope stands for health, opportunity, and prosperity for everyone. Ang IAM Worldwide po ay tumutulong para sa health condition ng nakakarami. And ito rin po ay nagbibigay ng magandang opportunity and prosperity para sa lahat. Hindi po nito tinitignan kung ano ang background mo, hindi nito titignan kung anong natapos mo, work experience mo, or kung ano man ang sitwasyon mo ngayon. This prosperity and opportunity is for everyone. Ang IAM Worldwide po ay legal. Ito po ay registered and tayo rin po ay nagbabayad ng tax. So nakakasigurado ka na hindi ka mai-scam if you partner with IAM Worldwide. So ito po ang ating mga certification from Securities and Exchange Commission and Certificate of Registration. And ito din po ang ating another Certificate of Registration. So mayroon din po tayong different branches nationwide and worldwide. Kaya hindi ka na mamomroblema sa pag-acquire mo or pagbili mo ng product dahil available po ito nationwide. Tingnan mo lang po dito kung saang lugar ka malapit dito and pwede kang mag-purchase doon ng reorder mo. Available din po tayo worldwide. So if ever na nasa ibang bansa ka or may kilala ka na nasa mga bansang to, pwede din po silang mag-avail ng product doon. So ang product po natin ay ang Amazing Pure Organic Barley. Ito yung brand and only brand na iniinom ni Maritoni Fernandez. Ito ang only brand na nakatulong sa kanya na gumaling sa kanyang sakit na breast cancer. So sinabay niya po ito sa kanyang pagki-chemotherapy. Kaya po lumakas po yung kanyang katawan and nakarecover siya sa kanyang sakit na breast cancer and lumakas din siya and hindi siya nanghina, nakarecover siya kahit na po siya ay nagki-chemotherapy. So alam naman natin ang bad effect ng chemotherapy sa katawan. Pero because of the barley and because of the nutrients ng barley, nakatulong po ito para makarecover po siya ng mabilis and para hindi po masira yung mga organs niya sa katawan. And up to this date po, si Maritoni Fernandez po ay cancer survivor and isa po siya sa mga Diamond Elite Executive ng IAM Worldwide. So yes po, ginagawa din po ni Maritoni Fernandez ang business na ito. So ang barley po ay na-discover ni Dr. Hagiwara. Isa po siyang scientist na expert sa pag-aaral ng mga plants. And isa po sa ni-discover niya ay ang barley plant. So sabi nga po na niya, ang barley plant daw po ang may pinakang siksik at pinakamadaming supply ng nutrients sa single source lang. So sa isang sachet lang po ng Amazing Barley, makakakuha ka na po dito ng 17 types of minerals, 17 types of enzymes, 16 types of vitamins, and 18 types of amino acids. So ito po ang lahat ng vitamins, minerals, enzymes, and amino acids na makukuha natin sa barley. And ito rin po ang may pinakamataas na antioxidant value or ORAC value. So meron siyang 25,500 na antioxidant value compared to other green vegetables or green plants. So alam naman po natin na importante ang vitamins para mas lumakas ang katawan natin na labanan at maiwasan ang mga sakit. Ang minerals naman po ay kailangan ng katawan natin para mag-function well ang mga organs natin. And enzymes naman po, if without enzymes, we will die. Ang enzymes po ang parang nagsisilbing puso, pinakang heart ng mga organs natin. So without it, it will not function properly. And we also need the amino acids para sa mga production ng mga hormones natin, ng cells natin, para sa pag reproduce and para din po sa pag-replenish nito. So importante po ang mga minerals, vitamins, enzymes, and amino acids sa katawan natin. And hindi po lahat kasi ng to ay napuproduce ng katawan. So merong kayang i-produce ng katawan, pero kung tayo po ay merong sakit, hindi po nakakapag-produce ang katawan natin ng mga important nutrients na to. And yung iba naman po dito, hindi po talaga napuproduce ng katawan. So we need to get it from the food. Pero hindi na po kasi ganun ka-healthy yung mga food na nakakain natin ngayon. That's why we need to take supplements. And ang maganda po kay Amazing Barley, if member ka po, 50 pesos na lang po per sachet ang Amazing Barley. And sa 50 pesos na po na yon, ito po lahat ng nutrients na makukuha mo sa kanya. Kaya sobrang sulit po. And ang Amazing Barley po ay nakakatulong sa mga conditions na to. So nakakatulong po ang barley na maiwasan and mapagaling po yung mga sakit na to. So disclaimer lang po, ang barley po ay hindi po siya ay gamot, pero makakatulong po ito para maiwasan at para po gumaling kayo sa mga sakit na ito. Kasi ang barley po ay nutrients, so ang magagawa po nito ay i-correct, tulungan ng katawan ninyo na makorek kung ano yung problema nito para hindi po kayo lumala sa sakit ninyo and para maiwasan din po na magkaroon kayo ng mga ganitong sakit. And ito po ang mga ilan sa mga testimony ng mga taong natulungan ng barley. So you can do your research din po. Marami na pong tao ang natulungan ng Amazing Barley. And ito po ang ating mga ambassadors. Isa po sa advantage ng IAM Worldwide is kilalang kilala po ang Amazing Barley nationwide. Kasi nga po, itong mga kilalang tao na to, no, sila po ay talagang gumagamit at umiinom ng Amazing Barley. Kaya po, kung titignan po ninyo, kahit sino po, kilalang kilala na po ang barley natin. Yan. So ano lang po yung gagawin mo dito bilang isang dealer? Pwede ka namang maging product user lang. So kung ayaw mong magbenta-benta and ayaw mong gawin yung pag-share ng business, pwede kang maging product user lang. And bilang isang product user, mai-enjoy mo ang up to 50% lifetime discount. So ang Pure Amazing Barley po ay 1,000 pesos sa hindi members. So 1,000 pesos po ang retail price ng isang box sa mga hindi members. Pero kung member ka na po, 50% lifetime discount ang makukuha mo, kaya 500 pesos na lang per box ang bili mo. And nakatipid ka ng 500 pesos. So let's say po, bumibili ka ng 6 na box sa loob ng isang buwan. So 6 boxes po yon times 500 pesos, meron kang 3,000 or 3,000 pesos na natipid per month. So yung 3,000 pesos po na yon ay i-multiply po natin sa loob ng 12 months, sa loob po ng isang taon, may 36,000 savings ka sa pagbili mo ng barley. And lahat po ng members na bumibili ng minimum 6 boxes per month or 3,000 pesos per month, sila po ay entitled na sumali sa Project 001 Raffle. So ito po, lahat po ng member na bumibili ng 6 boxes per month, sila po ay magkakaroon ng e-ticket sa raffle. And yung raffle po na to ay nasa 1 million to 2 million na po ang pinamimigay. And taon-taon po, mas lalo pa po itong tumataas. So let's say, bumili ka ng 6 boxes this month. So meron ka na pong e-raffle ticket for this month. Kung next month, bibili ka ulit ng 6 boxes, meron ka ulit e-raffle ticket for that month. So dito po, gumagamit ka na, umiinom ka na ng barley dahil nakakatulong sa health mo, mayroon ka pang chance na magkaroon ng instant million. So ang gagawin mo lang ay continuous na uminom at bumili ng barley per month.
So, kung gusto mo din naman na magkaroon ng extra income, ito naman yung pwede mong gawin, share the product. So, sabi nga natin, syempre, kung kunyari may kilala ka na may cancer, pababayaan mo lang at papanoorin mo lang ba siya na mamatay sa cancer kung alam mong ang barley ay nakatulong sa'yo at makakatulong din sa kanya? Kung may kilala ka na merong diabetes, hahayaan mo lang ba siya na mahirapan at lumala doon sa sakit niya? Kahit na alam mo na ang barley na nakatulong sa'yo ay makakatulong din sa kanya. So simple lang po. Kung nakatulong po sa health natin ang Amazing Barley, syempre po, mai-inspire po tayo na i-share yung product sa kanila. And if yung mga kakilala po natin, nakita nila na nakatulong sa'yo yung produkto, sila po mismo ang lalapit sa'yo at magtatanong kung ano yung product na nakatulong sa health problem mo. So we only need to share the product. So kapag po meron kang kakilala na gusto ding magkaroon ng lifetime discount at bumili po sila sa'yo ng wholesale package para maging member din po and magka-lifetime discount, ito po yung mga referral commission na makukuha mo. So pag may bumili po sa'yo ng copper, ng bronze, ng silver at ng gold, may 500 pesos referral commission ka. Pag po ang binili naman nila sa'yo ay platinum, may 2,500 commission ka. And pag jade naman po ang binili nila, may 2,500 referral commission ka. Ito pong referral commission na to ay based sa copper package na binili mong pangsimula. Pero syempre, kung mas mataas yung package mo, mas mataas din ang referral commission na makukuha mo dito. And meron din tayong tinatawag na Team Sales Match Commission. So for example, ito copper ka. So meron kang unang nabentahan na copper package. So siya yung nasa left team mo. Ngayon, merong bumili ulit sa'yo. So siya na yung pangalawang copper package na nabentahan mo. So ilalagay mo naman siya ngayon sa right sales team mo. So kada may mabebenta ka pong package sa left, meron pong points na papasok sa'yo. So kung copper package po yan, may 250 points ka sa left. And dahil may nabenta ka ding copper sa right, may 250 points ka din sa right. So 250 plus 250, that's 500 pesos sales match income para sa'yo. So meron ka ng 500 pesos referral commission plus meron ka pang 500 pesos sales match commission. So kumita ka ng 1,000 pesos sa isang copper package lang na nabenta mo. Ngayon, etong napasali mo na to, meron din siyang kakilala na gusto ding maka-discount. So, nabentahan niya din ng copper package. So, kahit hindi ikaw ang nakabenta dito sa pangalawang copper package, kahit hindi na ikaw nakabenta dito, meron ka pa rin 250 points na makukuha. And ito din, nakabenta ng copper package. So again, kahit hindi ikaw nakabenta nito, may 250 points ka pa din na makukuha. That's additional 500 pesos sa'yo. So again, hindi naman ikaw ang nagbenta nito at hindi din ikaw ang nagbenta nito. Pero dahil under sila ng organization mo or under sila ng team mo, may 500 pesos sales match commission ka. Let's say, etong lahat ng mga nalalagay mo sa left mo at lahat ng nalalagay mo sa right mo, let's say nakapagbenta na sila ng 10. So may 10 nabentang copper package dito sa left side mo. That's 10 packages times 250. Dito sa right side mo, may nabentang 20 package. So 20 packages times 250. So magkukunin lang niyan yung pinakang mababa. So kukuha ng 10 dito and 10 dito. That's 500 pesos times 10. Meron kang additional na 5,000 pesos sales match income kahit hindi ikaw ang nakabenta ng 10 at ng 20 na package na to. Yung natirang 10 dito, magiging waiting points mo yan. And mag-aantay lang yan, nandyan lang yan, hindi yan mawawala. Pag may nabenta ulit na 10 dito, magmamatch ngayon yan, that's another 5,000 pesos para sa'yo. So, kaya po siya tinawag na team sales commission kasi yung benta mo at benta ng team mo, basta may nabentang package sa right at may nabentang package sa left at may nabentang package sa right, may sales match commission ka. Kahit hindi ikaw ang nakabenta niyan. And ang good news ko po sa'yo, yan po ay unlimited. So hanggat may nabebentang package dito sa left side at may nabebentang package dito sa right side mo, kahit hindi na ikaw ang nakabenta niyan, meron kang unlimited sales match commission. So yan po ay passive income. And ito po, example. So yung unang buwan mo, meron kang nabentang copper package sa left at may nabenta kang copper package sa right. So meron kang 500 pesos dito and meron ka ding 500 pesos referral dito. Nagmatch po yan, 250, 250, that's another 500. Kaya meron kang 1,500 dun sa dalawang nabenta mong package. Ngayon, itong nasa left mo, nakabenta din siya ng dalawa.
And itong nasa right mo, nakabenta lang din siya ng dalawang package. So, 250 times 200, that's 500 pesos na point sa left. 250 times 2, that's another 500 pesos na point sa right. So, 500 plus 500, may 1,000 pesos sales match commission ka. On the third month, itong dalawa na to, naghanap lang din sila ng tig dalawa nila. So, may apat ngayon na package na nabenta sa left mo. So, meron kang 250 points times 400 sa left. Itong dalawang nasa right mo, naghanap lang din ng tig dalawa nila na nabentahan ng package. So, meron ulit nabentang apat na package sa left mo. So, that's 250 times 4. So, magmamatch po yung left points and yung right points mo, may 2,000 additional income ka. So, yung apat na to, naghanap lang din ng tig dalawa nila. So, nakabenta sila ngayon ng 8 na package sa left mo. Itong apat na nasa right mo, naghanap lang din ng tig dalawa. So, may nabentang 8 na package sa right mo. So, magmamatch po ulit yan, may 4,000 pesos sales match commission ka. So, ganun lang yan, tuloy-tuloy lang, maghahanap lang sila ng tig dadalawa nila. So, kada makakahanap sila ng tig dadalawa nila na mabebentahan, meron ka ngayon, sa loob ng isang taon, meron nang nagbebenta na 2,048 package sa left mo and 2,048 package sa right mo. Magmamatch yan, pwede kang kumita sa loob ng isang taon ng 1 million pesos sales match commission. Ano lang ginagawa nila? Yung bawat isa sa inyo ay nagbebenta lang ng tigdadalawang package kada buwan. And posible na kumita ka ng up to million. And passive income po yan. Kung dumating yung time na magkasakit ka or may magkasakit sa pamilya mo, magbakasyon ka, or hindi ka makabenta. As long as nakakabenta ang team mo sa left at nakakabenta ang team mo sa right, meron kang income na inaasahan. And kahit po dumating yung time na let's say mawala ka na dito sa mundo, though may masamang mangyari sa'yo, hanggat kumikita po ang team mo, may papasok na income sa'yo. And yung income na yon, pwedeng ang sumalo na po na yon ay yung anak mo or yung kapamilya mo, yung beneficiaries mo na po. So, ganun po kaganda ang system ng IAM Worldwide. So, meron din po tayong tinatawag dito na rebates. So, dito lahat po ng member na bumibili ng minimum na 3 box or 1,500 pesos per month, may makukuha po silang rebate. So, sabihin na natin ikaw, meron kang napa-join na 5. Meron ka, kumuha sa'yo ng 5 package. So, bawat reorder nitong 5 tao na to na nabentahan mo ng packages, nagre-reorder lang sila ng 3 box monthly. May 15 pesos rebates ka sa bawat 3 boxes na reorder nila. So, 5 times 15, may 75 pesos rebates ka. Ngayon, itong 5 na to, naghanap lang din ng tigli-lima nila. So, 25 na sila ngayon na nagre-reorder ng tigtatatlong box monthly. So, 25 times 15 pesos rebates, mayroon kang additional na 375 pesos. Itong 25 na tao na to, naghanap lang din sila ng tiglilimang mapapamember nila. So, meron na ngayong 125 tao na nagre-reorder ng 3 boxes monthly. So, 125 times 15, meron kang 1,875 pesos na additional income galing sa rebates ng reorder nila. So, itong 125 na to, humanap lang din ng tiglilima na mapapamember nila. So, 625 na sila ngayon na tao na nagre-reorder ng 3 boxes monthly. So, 625 times 15, may 9,375 pesos additional income ka galing sa rebates or sa reorder. Itong 625 na to, naghanap lang din ng tiglilima, 3,125 na sila. Times 15 pesos rebates, may 46,875 pesos ka ng additional income. And kung itong 3,125 na to, maghahanap lang din ng tiglilima times 15 pesos, may additional income ka ulit. So, saan galing to? Rebates po yan. Additional income mo po yan galing sa reorder ng team mo. Again, passive income lang po yan. Ano lang ginawa mo? Naghanap ka ng mga tao na iinom at gagamit ng barley. And kada magre-reorder po sila, meron kang income galing sa rebates. And ano lang pong gagawin mo para makapagsimula dito? Just avail the package. So ang lowest package po namin ay copper package. Ito ay 5,600 pesos. Pero may makukuha ka na po ditong 6 na box. So bumili ka lang, nagbayad ka lang ng 5,600. Babalik po sa iyo yon bilang product. So may makuha kang 6 na box ng Amazing Barley na pwede mong pang-inom and pwede mo ding ibenta yung iba. So kaysa bibili ka ng paisa-isang box at 1,000 pesos, pag nag-wholesale ka, binili mo ng isahan na lang, bumili ka ng wholesale na 6 na box, magiging member ka na po doon. So may makukuha ka na na 6 na box plus magkakaroon ka na, entitled ka na sa 50% lifetime discount. Sa susunod na reorder mo, 500 pesos na lang per box. And magkakaroon ka rin ng sarili mong online business tracking account. So dito mo makikita yung pumapasok na income sa'yo galing sa rebates.
And so, iwan ko na lang po to sa inyo, life is too short. So, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo ngayon dito sa mundo. So, wag na nating hayaan na hindi natin makuha yung mga pangarap natin or mabuhay tayo sa mahirap na sitwasyon. Minsan ka na lang mabubuhay, so dapat the best na yung life na makukuha natin. And ano ba yung simpleng buhay na gusto natin? Yung kapag kakailangan mo ng pera, hindi mo kailangang mangalampag, mangutang sa ibang tao. Yung kapag may na-ospital sa inyo, hindi ka mamomroblema sa pangbayad mo ng hospital bill dahil meron kang mahuhugot na income. Yung kapag nabaha kayo, nalindol kayo, nasunugan kayo, makakalipat kayo sa bagong bahay dahil kaya mong bumili at kaya mong lumipat ng bahay agad-agad. Yung kapag nanghingi ang mga magulang mo or may kailangan sila sa mga maintenance nila, sa gamot nila, or may kailangan silang bilhin, mabibigyan mo sila kaagad dahil meron kang mahuhugot. Yung pag gustong kumain ng anak mo or mamasyal sa ganitong lugar, kaya mo siyang ipasyal, kaya mong ibigay sa kanya yung mga pangangailangan niya sa school, at kaya mo siyang i-enroll sa best school dahil meron kang mahuhugot. So lahat ng yon, no, hindi natin alam kung hanggang kailan sila. So dapat ngayon pa lang ginagawa na natin ng paraan para ma-achieve natin ang simpleng buhay. So kung ngayon namomroblema ka na meron kang sakit na cancer, may sakit kang diabetes, and problema mo ang pangbili mo ng barley, namamahalan ka sa 1,000 pesos, the more na kailangan gawan mo ng paraan na makapagpa-member. Una, para maka-discount ka na and hindi mo na problema ang pagbili mo ng barley. Pangalawa, para magkaroon ka na ng extra income. Para dadating yung panahon na hindi na mahal sa'yo ang 1,000 pesos. Para dadating ang panahon, hindi ka na namomroblema saan ka kukuha ng pambili mo ng barley. Para dumating ang panahon na mawala ka man, may iiwan kang income, patuloy-tuloy na continuous income sa mga mahal mo sa buhay. So again, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope and a future." So ang gusto ng Lord ay mamuhay ka ng masagana, mamuhay ka na hindi ka na problema, hindi ka nai-stress at hindi ka na burn out. Kailangan lang natin na gawan ng paraan at kailangan lang din natin magtiwala. So kung narinig mo na tong presentation na to, ipag-pray mo lang. And ang prayer mo is, if this is your will, Lord, na maging member ako ng I Am Worldwide, please provide. And Kapag ka nasigurado mo na na this is for you, gawa na po natin ng paraan. Huwag na po nating patagalin para hindi na po natin nadidelay yung success and yung health, yung magandang health na para sa atin. So huwag nating intayin na critical na yung kondisyon natin, saka natin gagawa ng paraan at saka tayo bibili ng barley. So yun lang po. So kung sino man po ang nagbigay sa'yo ng link na to, i-message nyo lang po sila para malaman ninyo kung paano kayo makakapagsimula. So again, amazing morning and welcome sa team.